Prevention. Kasi alam mo na pag maliit si Manoy. Hello guys! So here we are to our adulting special guidance. But of course, kung may L D R special guidance tayo guys, so yung adulting special guidance natin ay hindi rin yun pwedeng mawala. Kaya ang tatalakayin nating video ngayon ay under to that series. And to protect her identity, ay hindi ko na babasahin yung pangalan niya guys. Tatago natin yan. But yung case niya ay babasahin natin, but of course kasi yan nga yung rason kung bakit gagawin natin tong video na to. Medyo intense yung pag-uusapan natin for today guys. Bago natin basahin yung ipinaabot ng taga-subaybay natin guys, first of all, I just wanted to tell you that cheating is always wrong. Kahit anong rason pa man yung ibigay nyo, the reason why you do it, you did it, at kailanman guys, ang cheating ay hindi magiging tama dahil sa binigay mong rason. At wala pong ibang paraan kung paano mo ito malinis pagkatapos mong magawa. At wala pong ibang paraan kung paano mo ito mabura sa pagkatao mo pagkatapos mong magawa. Kaya ang napaka-ideal mong gawin kung ayaw mong mabahiran yung pagkatao mo nito ay do the prevention. Maging matalino ka enough sa pakikipagrelasyon on your searching stage para hindi ka ma-end up into cheating. Ang pag-uusapan natin for today's video guys ay paano kung hindi ikaw satisfied sa kapartner mo kasi maliit yung sa kanya. So para mas maintindihan nyo yan ng mabuti, ay tara, basahin na natin yung case na pinaabot ng taga-subaybay natin guys. Madam, alam mo, hindi ako satisfied sa sex ng asawa ko kasi madam, kapag nakipagtalik siya sa akin, hinuhubaran niya ako kaagad tapos patalikod siya kung mag-sex. Ipasok kaagad tapos kapag naputok na, wala na siyang pakialam sa akin. Kung kailangan ko rin bang makaputok. Madam, naka-boyfriend ako doon, ako satisfied sa boyfriend ko. Grabe ang sarap pala. Simula noon, lagi na kami nagtatago kung magtagpo. Minahal ko ang boyfriend ko ngayon kaysa asawa ko, madam. Ano kaya dapat kong gawin, madam? Nalilito na ako. Yung B F ko, binata, at saka madam, malaki ang sa kanya, ang sa asawa ko maliit. Kasi ang timbang lang niya ay thirty-five kilos. Samantala ang B F ko macho. Mahal ko B F ko, madam, ayoko siyang mawala sa buhay ko. In short guys, ang ipinaabot niyang mensahe ay nag-cheat na siya. Nangyari na yung cheating. And her reason is because of these three. Maliit yung manoy ni asawa, napakapayat ni asawa, at hindi marunong magdala si asawa.
See, that's the reason why guys na kung ayaw mong maloko ng kapartner mo, ay napakahalaga na magampanan mo ng maigi yung sex sa relationship nyo. It's either nasa uh, mag-boyfriend or girlfriend stage pa lang kayo, mas lalo na kung nasa mag-asawa na kayo na stage. Napakahalaga nga na magampanan mo tong pakikipagtalik kasi nga, numero unong hindi lang to pangangailangan ng lalaki, kundi ng babae man din. But as I've said nga guys na wala pong kahit anong rason ang makakapag-justify ng cheating nyo. Cheating is always cheating. So kung nag-cheat ka, you will always be a cheater. Kahit ano pang rason mo. Ngayon, nanghihingi siya ng advice about her situation kung ano bang gagawin niya. Gaya nga ng sabi niya rito ay mas mahal niya na yung B F niya kaysa dun sa asawa niya. At mas ina-appreciate niya yung B F niya kaysa doon sa asawa niya. So, when it comes to sex, ay wala na talaga siyang naiwan pang kahit anong affection doon sa asawa niya. Kung hindi, naibaling niya na ito totally doon sa boyfriend niya. So, kung ikaw man ay malagay sa ganitong sitwasyon, wala na po kayong ibang magagawa. Kung hindi, file an annulment para maging legal yung pakikipagrelasyon mo sa boyfriend mo. Dahil since kasado ka na sa asawa mo, kung wala kang legal na hakbang na gagawin, ay habang buhay ka na lang magtatago habang makikipagtagpo sa boyfriend mo. Kasi nga wala tayong divorce sa Pilipinas. Pero may annulment tayo when it comes to legal action. So, wala kang ibang choice kung hindi, dahil ikaw yung gustong kumawala sa relationship nyo, so ikaw yung dapat mag-file ng annulment. Or, maghintay ka na lang na madiskubre ito ng asawa mo para pagdesisyonan ito ng asawa mo kung makikipaghiwalay ba siya sa'yo o hindi. Pero kung darating naman yung time guys na madidiskubre ito ng asawa mo, kasi for sure, hindi mo rin naman to aaminin. Nagtatago ka nga, di ba, para makipagtagpo sa boyfriend mo. Kung may intention kang aaminin ito sa asawa mo, edi hindi mo sana <laughs> dapat itinago ito. So, since dahil nagtatago ka sa pakikipagtagpo doon sa boyfriend mo, wala kang intensyon na ipaalam to sa asawa mo. Pero wala pong usok ang nakikimkim habang buhay, guys. Lalo na kung pangangabit o pangangaliwa ang pag-uusapan. Yun, maghintay ka na lang kung ano yung magiging desisyon ng asawa mo. Kung hihiwalayan ka, eh di pabor sa'yo kasi binata yung boyfriend mo. So it means ikaw itong may sabit, yung boyfriend mo wala. Pero malas mo, kung magkataon pa ba guys na mabuntis ka ng boyfriend mo, malas mo lang pag nalaman niya ng asawa mo, ay pwede kayong maipakulong. Kayong dalawa ng boyfriend mo, lalo na kung mabuntis ka nga at magkaanak ka sa lalaking yan. Kung may asawa ka na at kasado ka sa asawa mo at nag-cheat ka, wala pong ibang daanan, wala pong ibang paraan para makaalpas ka sa kinasadlakan mong problema. Kung hindi, magpaano ka kung wala ka ng affection doon sa asawa mo kasi naibaling mo na yung pagmamahal mo sa pangalawa mo. Pero bago pa umabot sana sa ganyan guys, my best advice para hindi kayo umabot sa pag-cheat so that you will not end up cheating later on kung kasado ka na sa kapartner mo, ay mas maigi na kausapin mo yung sarili mo. Kasi napaka-imposible po na habang mag-girlfriend pa lang kayo ay walang nangyayari sa inyo. At napaka-imposible po na kung ano yung pagdadala sa kama ng asawa mo ngayon ay iba yung pagdadala niya sa'yo dati. So it means kung yung pagdadala niya dati at ngayon kung pareho lang, dapat noon pa lang nung hindi pa lang kayo kasal ay nag-decide ka na na hindi mo gusto yung klase ng pagdadala niya sa'yo when it comes to bed. At isa pang problema guys ay yung maliit si Manoy. Dapat nung una pa rin na hindi pa kayo kasal, nag-decide ka na sa sarili mo na hindi ko gusto itong lalaki na to, hindi ko to tutuluyan kasi maliit yung manoy niya. Dapat ganoon. Prevention. Kasi alam mo na pag maliit si Manoy at alam mo sa sarili mo na hindi ka satisfied dito, dapat hindi ka na nagpakasubo sa kasal. Prevention is always better than cure, guys. Lagi niyong tatandaan niyang kasabihan na yan. Kaya nga napakahalaga na while you are still searching, while you are still on a relationship, yung hindi pa kayo kasal, ay wag mo lang dapat kilalanin yung kapartner mo kung hindi. Dapat kilalanin mo, y- mo rin yung sarili mo kapag kasama mo yung kapartner mo. Napupunan ba ng kapartner mo yung pangangailangan mo? Siya ba yung hinahanap mo? Masaya ka ba sa kanya? Satisfied ka ba sa kanya? Ganoon po dapat. Kaya dapat yung utak ay lagi niyong dala pag nakikipagrelasyon. It's either nagliligawan pa na stage or nasa boyfriend and girlfriend na kayo na stage bago pumasok sa kasal. Napakahalaga guys na dalhin niyo yung utak niyo. Kasi yung searching na stage, ayan lang yung tanging chance nyo na mamili. Kasi pagkasal ka na sa kapartner mo, tapos nalaman mo hindi ka pala satisfied sa kanya, ay wala ka ng ibang paraan kundi pagtiisan ito. Or else, you will end up into cheating. Which is yun nga yung nangyari sa nagpaabot sa atin ng mensahe, which is nalilito nga siya, na kung tutuusin guys ay hindi ka naman dapat malito. Napakasimple lang naman yung batas. Hindi lang sa batas na literal na batas guys, kung hindi. Batas ng kung ano yung tama at mali.
Alam mo sa sarili kung ano yung tama at mali. Kaya ka nga nagtatago, di ba, sa tuwing makikipagtagpo ka sa boyfriend mo kasi alam mong mali yung ginagawa mo. Ngayon, kung hindi ka satisfied doon sa asawa mo, pwede mo naman kausapin yung asawa mo. Gaya nga ng sabi ko doon sa another video ko kung paano mo isatisfy yung kapartner mo na napakahalaga yung communication. Gamitin mo yung communication, i-open mo itong about sex sa asawa mo na hindi ka satisfied sa kanya kasi hindi siya marunong magdala. Yung sa pagiging maliit guys, I don't think na maliit talaga yung sa asawa mo. Kung hindi, nadja-judge mo na lang ng todo yung sa asawa mo kasi nga nakahanap ka ng iba. Ang kakulangan ng kapartner mo about sex guys ay hindi mo makikita sa iba. At lalong-lalo na hindi mo masusolusyonan sa paghahanap ng iba. Napaka-better pa rin nito guys ay kausapin mo yung kapartner mo. Saan ba nagdulot yung problema na hindi ka satisfied sa kanya? Yung hindi siya marunong magdala, di ba? Na yung tipong paghubad sa'yo ay real thing na kaagad. Which is, hindi yun ang gusto mo. Baka gusto mo ng matagalan, especially about foreplay. So, yun yung i-open mo dapat sa asawa mo. Actually, kung mahal nyo naman yung isa't isa, ay maiintindihan ka ng asawa mo. Kasi, alam rin niya ng lalaki guys na may babae talaga na mataas yung level ng libido. So, kung hindi yun natutumbasan ng asawa mo, ay mas maigi na kausapin mo yung asawa mo. Kung yung weight niya ang problema, naliliitan ka sa manoy ni mister kasi yung weight niya ang problema, thirty-five kilos lang siya, pwede mo rin naman siyang kausapin. Kaysa maghanap ng iba, kaysa magkasala ka, nandyan, napakasimpleng solusyon, kausapin mo yung asawa mo na mag-gain siya ng weight. Kung hindi marunong yung asawa mo kung paano ka dalhin sa kama, manood kayong dalawa ng porn. O kung mas may alam ka, turuan mo siya. Bago mo siya sukuan guys, bago ka gumawa ng sala, ay gawin mo muna ang lahat. After na makausap mo si asawa, after mo siya maturuan, ay madala ka na niya ng maigi sa kama. After mo siyang makausap na si Manoy ay mahina ang resistensya kasi mahina rin yung katawan ng asawa mo. Actually, kasalanan mo rin naman yan na asawa eh. Kasi responsibilidad mo na asawa na alagaan yung asawa mo. So bakit thirty-five kilogram lang yung asawa mong lalaki? Sasabihin mong mahina ang kita ng asawa mong lalaki. Bakit? May kamat paa ka rin naman. Nakuha mo ngang mga bit. So it means kaya mo ring dumiskarte sa paghahanap buhay. Kasi mas mahirap mangabit kaysa maghanap buhay eh. Dahil ang pangangabit bawal. Hindi mo basta-basta makikita sa paligid. Pero ang paghahanap buhay ay libre at gawaing tama. Hindi pinagbabawal. So, makikita mo sa paligid kung madiskarte ka lang. Nakadiskarte ka nga kung paano mangabit. So, paghahanap buhay ay hindi mo magawa para matulungan yung asawa mo.
Magrereklamo ka na yung asawa mo thirty-five kilogram lang. Ang liit. At sasabihin mo kasi kulang yung hanap buhay niya. May paat kamay ka. Katuwang ka sa buhay niya. Tulungan mo siya sa paghahanap buhay. At himukin mo yung asawa mo na kumain ng marami so that he can gain weight. At higit sa lahat guys, yung nirereklamo mong hindi siya marunong magdala, kung ikaw naman ang marunong magdala, turuan mo siya. Ang paghahanap ng iba at ang pagbaling sa iba ng kakulangan ng asawa mo ay hindi po yan ang sagot. Solusyonan mo muna ng bongga bago mo itapon ang sarili mo sa impyerno.